Good morning, guys. Welcome to my live. Dito na naman tayo, guys. Welcome to my vlog, guys. Nandito naman tayo sa kalan de use oil, guys, gamit natin. So susum ko sa inyo, guys, pasilip ko sa inyo, guys. Gamit natin kalan de use oil, guys. Blower pan. Ito yung daloy, panggatong natin, guys, use oil ng mantika. Daluyan ng langis, blower pan, 12 volt. Ayan, guys. So, pakita ko na naman sa inyo. Araw ng Huwebes na naman tayo ngayon. So, tuloy-tuloy ang pagbablog natin, guys, para maengganyo ang ating mga kababayan na gumamit nitong kalan de use oil, guys. So, kaya wala naman tong bayad, guys. Sinishare ko lang sa inyo na pasalamat tayo na may opsyon na naman tayo na panibago na so sa pamamagitan ng use oil ng mantika, guys, lana sa lubi, pwede na tayo magamit sa kalan de use oil, guys. So nilevel up na natin yung kalan na diuling. So hindi na tayo ngayon gumagamit ng diuling, guys. Use oil na ng mantika, guys, ang gamit natin. So marami tayong use oil dito sa Pilipinas, sa ating bansa, sagana tayo ng use oil. So napakaganda ito, bagay na bagay itong kalan de use oil, guys. So microwave lang yan na sira yan, guys. Ginawa ko ng kalan de use oil. So ako ang nag-assemble yan, guys. So panoorin nyo, guys, maniwala kayo sa akin na may ginawa ako sa upload ko sa YouTube. Nandun na makikita nyo, ako mismong gumawa. So panoorin nyo kung mapadaan kayo sa YouTube ko, YouTube channel. Panoorin nyo, guys. So napakaganda, guys, gamitin. So sulit na sulit ito gamit itong kalan de use oil. Ayan oh, lutong-luto na, guys oh. So kita nyo naman, napakaganda ang luto natin sa use oil. Grilled liempo. So ang kagandahan sa ano, guys, hindi na usukan. Malayo tayo, malayo sa pangamba natin na haka-haka na yung pag dinadaan sa ihaw, usok, ay nakakakanser daw.
So dito guys, niluluto natin sa grilled limpo. So yung mga mantika guys, pinapalabas natin. So yan ang kagandahan dito guys, lumalabas yung mga mantika sa mga limpo. So yan ang kagandahan dito sa grilled limpo guys. So yan guys, panoorin nyo guys, napakaganda ang pagluluto dito sa kalan de use oil ang gamit natin guys. So the best talaga itong kalan de use oil guys. So mapanood nyo ito guys, pakishare at like. So sana maengganyo kayo gumamit. So lalo na sa probinsya ito, kailangan talaga na lalo na sa atin sa probinsya, madalas na dinadaanan ng bagyo, tag-ulan. So maganda ito gamitin guys. Kung mayroon kayong palagi na handa kayong palagi kayong mayroong kalan de use oil guys, sa araw na oras na tag-ulan o bagyo, may panggamitan na kayo ng kalan de use oil guys. So gumawa na kayo guys kung kaya nyo gumawa, o kung hindi na mo kaya gumawa, order na kayo guys. At kailangan mayroon tayong stock na ganitong oras na may kalamidad guys, may panggamit na tayo sa tag-ulan. So hindi na tayo naghahanap ng sa mga kailangan ng uling, hindi na tayo kailangan maghanap ng uling o kahoy kasi gawa nga ng tag-ulan. So napakaganda gamitin ito guys. Itong ano, kaya sinishare ko sa inyo guys. Sana maingganyo, gumamit na kayo nito. Kung kailangan nyo na gusto nyo makatipid o makarelax guys sa mahal ng gasol ngayon, mahal na rin uling. So mabigat pa ang uling guys. Oy. Ayan guys. So panoorin nyo guys yung kagandahan sa kalan de use oil. Kawali. Karaha. So yan, dito na natin dito muna tayo ng mani.
Ayan. So, lutong-luto na siya guys. Yung kagandahan sa grilled liempo guys. Di na natin pinapadaan sa usok guys. Mabilis lang siya maluto guys. Lakas ng apoy. Ganda ng apoy ng buga ng sa ano guys, sa kalan de use oil. So the best talaga ang kalan de use oil guys. So sana maengganyo kayo gumamit. So sinisare ko rin sa inyo guys, ako mismong gumawa niyan. So sana malaking malaking tulong din na nakaka-share din sa inyo guys. Kahit papaano na nakaka-inganyo tayo, nakakagagawa tayo ng kalan de use oil. So sa hirap ng buhay ngayon guys, nakakailangan gumawa tayo ng paraan para maibsan yung ano mahal ng ano ngayon, mahal ng mga uling, mahal ng mga kahoy. So laking bagay ito guys, yung kalan de use oil guys. So sana maengganyo kayo gumamit. Kagandahan nito sa kalan de use oil guys, tipid. Sulit talaga. Itong kalan de use oil guys. Sulit na sulit. Yan, malapit na maluto guys. Napakaganda ng luto guys. So, ito yung paggatong natin guys. Yan. Use oil lang, mantika lang yan guys. Lanas lobe, pwede guys. So napaka-the best yung panggatong natin.
Ano daw? Ano yun? Wala pasok? Anong tapad? Natatapad araw?
Balik yan, 4 eh. Friday.
Oh?
Anong pizza te?
Ayan guys. So napakaganda ng apoy guys. So sa pamamagitan ng use oil ng kalan guys, use oil ng mantika guys. So kita nyo naman, amazing talaga guys. So napakaganda talaga ito gamitin sa bagay na bagay ito sa mga pamilya. Pang ano talaga to guys, pangmasa talaga to yung gawa natin. So napakaganda gamitin. So amazing talaga guys yung kalan de use oil na ito. So pasalamat tayo, nakalikha tayo ng ganito. So tulad ng tayo ay mahirap lang, nakagawa tayo ng kalan de use oil guys. So sana maengganyo rin kayo gumamit. Sinishare ko rin sa inyo guys, sa mga kababayan ko. So lalo sa probinsya, maganda gamitin to guys. So sana maengganyo kayo gumamit, napakaganda gamitin. So yan guys, dito lang po ang video. Shout out po sa inyo lahat. At huwag niyong kalimutan guys, paki-subscribe para updated kayo sa susunod na aking mga video. At maraming salamat po sa inyo lahat. At good morning. Kumusta po kayo?